Michael, lagyan mo itong tubig, oh.
Stepfather.
Lagyan mo para mag, ano, may kape pa dito, may ano pa dito, oh.
Ano na kayo video doon sila Misha? Si Misha tina-target nila doon kasi si Misha ang nakita ng kasi pag nasuntok ko kay Jelay, galit na lumayo ako na.
Hello mga kamoymoy, welcome back to my video. So nandito ngayon tayo sa buhay probinsya. At umagang-umaga ngayon, kakain tayo.
Sabi ko,
Oh, may chicken, oh. Diba?
hindi ko yun sila doon.
So ito yung view namin. Ayan, oh.
Oo, gago.
Ayan, kakain tayo, ah. Ayan, oh.
Wala, wala akong alam-alam sa kanila. Pinagtutulong-tulungan nila ako sa ano, sa comment.
Siyempre, magsasaing. Siyempre, ayun, oh.
Sabi ko, iisa-isahin ko kayo, sabi ko.
Pakita ko sa'yo yung darating na
Never ako nagpatambay sa Never ako napatambay sa Nigeria, di ko nga nagsabi. Never ako napatambay sa
doon siya nagparking. So, hindi natin makikita kung saan siya pupunta.
Niyaya mo daw kasi anak mo.
Baka tayo.
Never ako napatambay. May niyaya ka nga daw inom.
Ano siya, oh. Para siyang pirates.
Wala, wala, never ako napainom sa nineteen, never ako nag Wala ako never ako nag-inom sa
Diba? Hindi natin ma-zoom. Hindi ako makapag-zoom kasi may kamay ako na ano.
Wala. Bukod sa inamin, ano, bukod sa sinabi ko kay Jelay sa Malate. Pinatap ko si Jelay sa mismong condo nila sa Malate. Nag, sabi ko kay Jelay, oh, Jelay, sabi ko, naghanap pa ba kayo ng ano dyan?
Tsaka ito pala yung buhay probinsya, oh. Kita mo.
Yung babae, sabi ko, pasok ako.
Diyan pala kami naliligo. Diyan.
Pagkatapos sabi niya, sige, wait mo ako sa baba ng Dakota, mismong condo ni Dakota, nandun sa baba sila Maxine.
May mga manok, oh. Diba? Ganda ng view.
Sige, bre, samahan mo ako doon tayo sa ano, sa may Uncle Dance.
Mamaya, maligo tayo dyan.
Pagkasama sa ano, Uncle Dance, sumunod na kami sa sa
Yan ang bundok.
Nakisali siya nang wala siyang alam.
Yung bahay lang.
Pinagtripan ko, tang ano niya, makikisali siya nang walang alam din eh. Oh. Huwag ka makikisali kapag sabi ko, iisa-isa ko kayo, hindi pa ako tapos.
At syempre,
Sabi ko, hindi pa tapos sila Ate Ann sa kanila.
lapangs na tayo. Kain tayo, ah. Isang hugas lang yan.
Iisa lang yung set up nito, ito lang oh. Malate. Ayan lang, malate. Wala, hindi nga makikita pag wala akong internet. Ayan lang. Yan ang pre, ayan.
Sarap, di ba?
Ayan lang yung set up ko. Isang beses lang naman yun.
Tuyo.
Sabi ko, hindi pa ako tapos, may maglalaro. Gago, tumutunog mo kami dyan ni Jelly din
Ayan na darating.
Naging best friend ko siya.
Darating, oh.
Naging malapit ako sa kanya. Kaso tinrider niya rin yung ate-ate ko. Kaya sabi ko, ako babawi sa inyo. Isa sa kanila. Dahil ganito ko tao,
Hmm. May darating, oh.
pero sana, Sa, sa oras na ako ang mapalo, dapat
Manok.
Pero best friend mo yun, ba't?
ganun ka rin sa akin.
Pero best friend mo yun.
Sabi ko sa kanya, hindi, nauna ako, nauna ako kay Ate Ann, bago kay Jelay.
Nauna mo naging kaibigan yun.
Si Jelay, tinraidor si Ate Ann, kinalat sa ma- may sa may Mandaluyong na kung ano-ano about kay Ate Ann. Siguro, dahil sa, dahil sa ganito ako kay Ate Ann, kay Ate Ann, bago kay Jelay, bago kay Jelay.
Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam.
Pag tinulungan kita, tulungan mo ko sa oras ng ginagawa.
Ang cute naman ng amoy ng paksiw.